Kaisa ng COMELEC ang OPAPRU sa pagsasagawa ng information at education campaign para sa kauna-unahang BARMM Parliamentary Elections sa October 13 ngayong taon. Ayon kay OPAPRU Secretary Carlito Galvez Jr., walang extension ng Bangsamoro Transition Authority at tuloy ang halalan sa rehiyon.
At kasi ang gusto ng presidente talaga na maging maayos yung election ngayong October 13 at saka para paabot sa lahat na talagang tuloy na tuloy na tayo. Actually, sila Darwin kasama ang COMELEC at saka yung kasama yung ibang mga media practitioner natin, umiikot na sila, nasa Zamboanga na sila ngayon. So nagkakaroon tayo ng tinatawag na information and education campaign para talagang kasi first parliamentary election, sabi nga presidente, first time sa atin ito. So ang maganda is isa sa mga ano natin nung extension yan eh, na dapat bigyan tayo ng time para mabigyan natin ng magandang edukasyon sa mga voters natin. Definitely talagang hindi tayo mag-extend kasi yan ang commitment ng ating mga presidente na ang elections 2025. Para malaman ng lahat, ito ay hindi resetting, parang continuing. Sabi nga ng sabi ng COMELEC na parang hindi ito naputol. Yung October 2025 election is a continuation of the local and national election.